Noong twenty sixteen, nasangkot sa isang away si Deo Balbuena na mas kilala natin sa tawag na Diwata sa kasalukuyan. Napaaway siya sa dalawa niyang kaibigan na sinasabing pinalayas di umano ni Diwata sa kanilang tinitirhan sa ilalim ng tulay. Nagalit ang dalawang kaibigan niya kaya't nahantong sa pagrarambulan ang kanilang away. Nagtungo si Diwata sa isang police station sa Pasay kung saan siya nagreklamo laban sa kanyang dalawang kaibigan na sinubukan umano siyang saktan gamit ang cutter. Depensa ng mga kaibigan ni Diwata, walang karapatan si Diwata na palayasin sila sa ilalim ng tulay dahil hindi naman niya pag-aari ang ilalim ng tulay. Ang depensa naman ni Diwata, ayaw daw niyang madamay sa kaguluhan at problema dahil ang dalawang kaibigan niya ay palagi niyang nakikitang nagpa-pot session o gumagamit ng iligal na droga sa lugar na iyon. Bagaman sugatan at puno ng galos ang buong katawan, si Diwata ay nagparampa-rampa pa habang kinukunan ng media sa presinto sa Pasay, kaya naman ito ay naging viral noong twenty sixteen. Nakasali na din siya sa iba't ibang T V shows at napanood natin siya sa Miss Q and A sa It's Showtime. Matapos ang walong taon, tila nagbago ang ihip ng hangin sa buhay ni Diwata. Kasalukuyang pinagkakaguluhan ng iba't ibang mga customer galing sa iba't ibang lugar ang pwesto ni Diwata. Si Diwata ay may karinderya na nagtitinda ng unli pares na may unli sabaw with unli rice at libreng soft drinks sa halagang one hundred pesos lamang. Sabi ng marami, sulit na sulit ito kaya't binabalik-balikan. Na-feature si Diwata ng iba't ibang vloggers, nakapukaw ng pansin sa social media at ngayon ay dinudumog na ng libu-libong tao araw-araw ang kanyang pwesto. Nakapagpundar na rin ng disenteng tahanan si Diwata at hindi na siya naninirahan sa ilalim ng tulay. Nakapag-ipon na rin siya para mabili ang kanyang minimithing sasakyan. Sa isang interview, hindi mapigilan ni Diwata ang mapaluha habang inaalala ang mga hirap ng buhay na pinagdaanan niya bago niya makamit lahat ng tagumpay na mayroon siya ngayon. Dumaan si Diwata sa pangangalakal ng basura, pagko-construction worker at pagtitinda ng kung ano-ano sa bangketa. Tunay namang kahanga-hanga ang kwento ng buhay ni Diwata. Nawa ay marami pang Pilipino ang gumaya sa sipag at tiyaga ni Diwata. Bern Joseph Persia, GaleraWaves Online Radio.